Hindi na naisalba pa ng mga otoridad ang magkapatid na lima at pitong taong gulang na babae matapos silang malunod habang naliligo sa isang irigasyon sa barangay Naguiddayan, Bantay, Ilocos Sur.
Sabi ng nakakita sa kanila, sir, ah, naglalaro lang daw sila sa may gilid ng irrigation. Siguro baka nagplano sila, sir, na ma- maligo dahil sa init ng panahon. Malakas naman yung agos ng tubig, sir.
Nangyari ang pagkalunod alas dos trese ng hapon noong Miyerkules, April twenty-four, nang i-report ng kanilang mga magulang na nawawala na ang dalawang bata. Agad namang nahanap sa irigasyon ang pitong taong gulang na bata.
Nag-conduct po kami ng C P R, sir, to revive the victim. Karoon naman ng pulse pero rinas namin sa ano sa malapit na ospital.
Makalipas lang ang higit tatlumpung minuto, natagpuan din sa irigasyon ang limang taong gulang na kapatid nito sa barangay Malingab, tatlong barangay ang layo kung saan sila nalunod. Itinakbo pa sila sa pagamutan pero idineklara ring dead on arrival. Problema ng pamilya kung saan kukuha ng pambili ng kabaong.
Tapos nasabi po nila na ano na yung kabaong may nagbigay na daw po sa ano sa barangay. Hinihintay lang namin yung ano yung death certificate at saka yung promissory note galing sa hospital kasi may bill pa sila na seven five sa hospital. Tapos uh, natawagan ko na rin yung sa D S W D Regional Office sa may satellite office dito sa Vigan. Uh, nasabi na rin nila yung mga requirements kaya pinapa-secure namin yung ano yung family para ma-assist namin sila para sa financial assistance din na galing sa ano sa D S W D.
Samantala, nalunod din ang isang disisiete anyos na lalaki sa barangay Kapangdanan sa paliligo nito sa irigasyon.
Noong April twenty-four, sir, ah, nawawala na daw kasi yung bata. Tapos, sir, nung kinaumagahan, April twenty-five, ah, may nakita daw silang ah, tao doon sa irrigation na lumulutang. Ah, naligo daw siya doon. Tapos ah, may history kasi siya ng ano, sir, ng epilepsy.
Positibo namang kinilala ng mga magulang na ito ang kanilang nawawalang anak at wala namang nakikitang foul play dito ang P N P. Paalala naman ng M D R M O lalo na sa mga nais magtampisaw ngayong tag-init.
Kung nagbabalak kayo na magtampisaw sa tubig, lalo-lalo na sa mga irrigation or sa mga coastal areas, unahin yung pag-precaution, safety first.
Ito na ang ikalawa at ikatlong insidente ng pagkalunod na naitala ngayong taon sa bayan kung saan apat na ang kumpirmadong patay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.